So what's up man? This is Kairu T V nga pala, at ngayong araw ay nandito tayo sa sementeryo na kung saan inilibing ang mga namayapa sa kaso ng COVID.
Sampung hakbang pa lang ang layo namin sa pasukan ng sementeryo. Ramdam na namin ang lamig ng hangin. Puno ng mga lumang puno ang loob, anino ng mga dahon ang sumasayaw sa lupa. Huminto ang hangin at naging katahimikan ang bumalot sa lugar. Biglang may narinig akong bulong. Mahina at malabo, pero parang may mga boses na nagsasabi ng mga salita na hindi ko maintindihan. Ang lamig ng hangin ay naging mas matindi at ramdam ko ang mga mata na nakatingin sa akin. Sa mga oras na to ay nag-decide kami na magtungo kung saan ibinaon ang mga biktima ng COVID.
Yun, ngayong gabi ay nandito tayo sa sementeryo na kung saan ay uh, meron daw nagpaparamdam. Titignan natin kung uh, ito ba ay totoo. May tao ba? Ano yun nakatayo? Uy!
At sa mga oras na to ay parang hudyat na wag na kami tumuloy sa nasabing lugar kung saan nakalibing ang mga namayapa na biktima ng COVID.
Pre, may nakikinig ako dun, oh. Nakikinig nyo ba? Daw. Pre, may...
Sino ata yun ay? Ikaw ba yun?
Tanga, hindi.
Gago ka.
May nakinig kayo? Ha?
Hindi, hindi. Hindi ako yun.
Ha?
Promise, hindi ako yun.
Hmm. Grabe, saan kaya yun?
Ano niya ngayon? Tamandali niya eh.
Tinga, ikaw yun yata eh.
Hindi, hindi ako yun.
Ikaw, di ka? Ikaw. Grabe.
Ah, tara na.
Mamaya.
Gagawin, nakakabahan ako.
Anong oras na ba? Time check tayo. Anong oras na ba?
eleven fifty-four.
eleven fifty-four.
Parang sa gitna kasi tayo, bro. Ano?
Saan kaya ano? Yun no? Nakikinig nyo? Nakikinig nyo?
Ano?
May nakikinig kayo?
Baka may anti-trip lang.
Ha?
Baka may anti-trip sa atin.
Saan? Wala naman.
Na kayo.
Grabe. Ano yun?
Ay, dito yun, yung daan.
Hmm? Ano? Ito.
Dito yung matulog.
So kayo na, saan kayo nakikinig ko, no? Na, nakinig nyo ba yung kanina?
Oo, yung kanina.
Oo, kanina.
Sa may kabila.
Saan kaya yun, no? Meron ba dito?
Hey, rest in peace. The people in the earth.
Uy, putang ina. Buko.
Yan.
Ano, wala na itong tayo dito.
Ha?
Lang tayo.
Meron pa yan? Ha? Ano yun? Ha? Bigyan mo ka. Ano to? Guys, oh. Ano to? Katawan ba yan? Katawan ba yan? Katawan? Tingnan mo nga.
Ano nakakatakot eh?
Tanga, huwag na tayo dyan, men. Tara. Pak tayo. Ito.
Ano
Ang dami na nag ano dito. Eh, ano yun?
Oh my.
Yun, yun ang tunay. Ha? Makinig nyo? Hindi, wala tatakbo, wala tatakbo, wala tatakbo. Wala. <laughs> Gagi, wala tatakbo. Psst, uy. Uy. Wala tatakbo, wala tatakbo. Narinig nyo?
Ano, maybe.
Ha?
Bibilangin mo. Bibilangin may pangit.
Ay, tara. Balik na ulit tayo dun. Stoy, tara dito.
At sa mga oras na ito ay pinuntahan tayo ng mga barangay tanod nang sa ganon makita ang kalagayan at sitwasyon ng bawat isa. At tamang-tama atin na rin tinanong kung saan nga ba nakalibing ang mga namayapa na gawa ng COVID nineteen.
Sige ba.
Diyan sa taas lang.
Ma'am, saan po dito yung ano, ma'am? Kasi nabalitaan din namin last year, ah, last time po, yung mga nilibing po yung na namatay dahil sa COVID. Saan po kaya na?
Doon na, doon na ngayon yung tinuturo namin.
Doon yun, sa may taas.
Saan?
Straight kayo dyan, and then magkakaliwa kayo paahon.
Hmm. Apo.
May mga kwan, yung apart- apartment doon, yun ang COVID.
Apartment. Na kala mo yun.
Oh, pasensya na po nga pala sa abalat ko.
Oo, sige
Okay lang.
<laughs> Oh.
lang. Ang amin lang ay mapangalagaan din kayo.
Apo, maraming salamat. Ano pong pangalan mo, Nay?
Ako ay si Helen Itable.
Helen Netable po. Yun na. Maraming salamat, sir. Ikaw po, ano pong pangalan, sir?
Henry Cañada.
Hmm, salamat po sa paalala, no? Sa mm, salamat po, salamat po.
Lang kayo. Kung may problema, pwede bumaba na sa mga makaakyat dyan.
Mm-mm, para mag-ano kayo doon, mag...
Mag-fill up form po.
Oo.
Sige po.
Yung bali bracket lang may pangalan kayo para makilala.
Mamaya paglusong.
Sa susunod ng ano ay di, wala nang problema.
Okay po. Sige po. Maraming salamat po, sir.
Okay.
Okay po.
Ingat lang kayo.
Ang lamig, pre. Kagi, ang lamig.
Hindi ko naniwan din po alam sila eh. Napa-COVID po siya.
Shh, grabe, no?
Ano yun?
Sobrang lamig.
Gate yun?
Ha? Ang lamig. San, saan yung ano natin? Saan nga ba tayo dumaan dito, men? Saan nga ba tayo dumaan? Wait lang nga. Saan?
Nadidetek na ito. Hindi ba talaga galaw?
Ah, puta. Ah, puta. Magulat, man. Tara, tara. Una kayo.
Hindi, ayoko.
Ha? Ito, ito malakas ang loob na ito. Si ano, ito, una to. Uh, pangalawa lang ako. Para ilawan. Okay. Nakatigil ba ako? Okay.
At dito may babaeng tila mistula na naan sa likod ng nicho. Kinakabahan na kami ng sobra dito, kaya nag-decide na kami na bumalik. At sabi din ng mga barangay tanod dito, wag daw multo ang katakutan namin, kundi ang mga tao na gumagamit ng mga bawal na gamot.
Hindi na tayo nag-decide na pumunta ron sa mga namatay dahil sa COVID kasi parang uh, lubhang mapanganib. Time check nga tayo. Anong oras na?
Twelve twelve.
Pa- pakita mo, pakita mo. Anong oras na dyan? Time check tayo, guys. twelve twelve. Kaya nag-decide na lang kami na nag-decide na lang kami na uh, hanggang dito na lang siguro yung video kasi uh, bukod sa lubhang mapanganib, inisip din namin na baka may uh, meron pang uh, hindi hindi yung uh, hindi hindi multo yung ating makasalamuha. Baka tayo makasalamuha ng uh, hindi natin kakilala at uh, sabi nga nila ay madami daw ang gumagamit dito ng uh, pinagbabawal na gamot. Kaya nag-decide kami na umalis na lang. So tara!